six months after the operation ay nagpasabog po si Noy eh, Secretary Binor Abalos ng kabaliktaran na istorya pinaratangan kaming may grand attempt to cover up Sergeant Mayo grand attempt eh, ilang minuto pa lang nung nahuli namin si Mayo eh. minisit ko agad yung bata niya si Mike B na nahuli namin si Mayo. Ang ebidensya niya po ay mga affidavits, mga salaysay ng mga boss ni Mayo sa SOU NCR. Kasi na Colonel Ibanez, Colonel Gonzales, Major Salmingo at iba pa. Nang dahil sa presko na yun, pinag courtesy resignation po niya ang lahat na full-fledged kernels and generals. leave of absence ng isa sa mga police official na iniimbestigahan sa tangkang pagtakpan ng pinakamalaking drogang nasa bansa sa bansa. At para bigyan tayo ng update tungkol dyan, nasa linya ng telepono si Justin Punsalang. Justin? Yes, Gretchen. Masama ang loob ng hepe ng PNP Drug Enforcement Group na si Police Brigadier General Narciso Domingo, sa naging pahayag kahapon ni DILG Secretary Penfor Abalos. Ayon sa kanya, sila na nga daw sa pitig ang nakahuli at nakarecover at ang pinakamalaki sa drug operation ng PNP. Pero sila pa ngayon ang sinisisi at pinag dahang kasabwat ng nahuling polis doon sa operasyon last year na si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Ayon kay uh, Domingo Dismayato siya, at para sa kanya ay unfair ang pag- pagtitiin sa kanila ni uh, Balos. Ayon kay Domingo, hindi nila alam ang tungkol sa pagnanakaw ng 42 kilo ng shabu. Kalauna na lang daw nila ito nalaman at agad naman nila itong ipinagbigay alam kay PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Kaya niya nasabi na kung talaga daw na may pagtatakip na nangyari, ay bakit pa nila ipapaalam sa pinakamataas na opisyal ng PNP yung tungkol sa pagnanakaw. Kaugnay pa yan. Uh, yung mga informasyon na nakuha nila, mga ebidensya at mga dokumento na nakuha nila sa pag-imbestiga dito sa 990 kilo ng shabu ay uh, over nila sa SITG, pati na rin yung CCTV na iprinesenta kahapon. Kaya ayon kay Domingo, paano magkakaroon ng pagtatakipan kung mismo lahat ng na kanilang nakuha ay ibinigay naman sa SITG. Ayon kay uh, Domingo, yung uh, sinasabi ni Abalos kahapon na magkaiba ang report, ito ay strategic uh, decision o mano ano. Dahil anya, uh, initially ang talagang naging desisyon ay hindi mo na ilalabas yung tungkol sa pagkakahuli kay Mayo at pagkakarecover ng 990 kilos ng shabu. Ito ay dahil nagsabi daw si Mayo na meron pang mas malaki na bilang ng shabu na nasa isang warehouse sa Pasig at ayon sa mga otoridad ay gusto nilang ipurso ito at kuhanin itong mga shabu na ito para masawata yung uh, mabawasan yung uh, droga sa lansangan. Pero kalaunan ay mismo si TNT Chief Azurin Jr. Umano ang nagpatigil ng follow-up operation dahil nakatanggap sila ng informasyon na may tangka sa buhay ni uh, Mayo kaya hindi na ipinatuloy yung uh, isa sa dapat na follow-up operation. Eventually, ay uh, hindi na nga ito itinuloy. Gayunpaman, aminado si Domingo na mayroong lapses sa naging operasyon sa Tondo kaya nga nagkaroon ng pagnanakaw doon sa 42 kilos ng shabu. Pero ayon sa kanya, agad naman nilang ipinalam ito sa mga mas nakakataas sa PNP Ang nangyari ngayon daw ay nag may naglaglag kay Mayo na, at ngayon, at ata uh, nangyari, ay gusto rin ni Mayo na gumanti ng paglalaglag doon sa opisyal na nagpangalan sa kanya. Sa ngayon, uh, Gretchen ay sinabi ni Domingo na magpa siya ng leave of absence kasulad ng uh, abisok o paapayo kahapon ni uh, Secretary banker Abalos, pati na rin yung uh, Special Operations Unit ng PBEG sa 4A na si uh, Police Colonel Julian uh, Olonan. Silang dalawa ay magpa-file na ng leave of absence ngayon at handa naman daw silang makipag-cooperate sa isasagawang investigasyon tungkol sa nangyari. Gretchen? Uh, Justin, si Jesse Tono. no, matanong ko lang, ina-acknowledge ba ng PNP itong tungang yung 40 kilograms, ano? Eh, parte ito ng sistema na tinatawag nilang reward, kumbaga doon sa mga informant just ang sabi ni uh, uh, Police Brigadier General Narciso Domingo ay nung siya, naupo kasi siya bilang hepe uh, ng PIDIG August of 2022. So agad daw niyang ipinagutos na itigil kung meron mang ganitong kalakaran ay itigil yung pagre-reward ng 30% ng, uh, na nare-recover nilang droga sa kanilang mga informante. At ayon sa kanya, hindi niya alam nung siya'y bagong upo na, na PIDIG Chief na... Meron palang mga tauhan sa loob mismo ng PIDIG na sangkot dito sa pagpapakalat ng droga. Kaya anya, kumpiyan ko siya na maayos ang pagtatrabaho ng kanyang mga tauhan kabilang na si Mayo. Kaya ikinagulat niya yung pagkaka-involve nito. At pati yung uh, 42 kilos, hindi niya rin inaakala na gagawin ito ng kanyang mga tauhan. Pero nire-recognize niya, Jess, na nagkaroon nga ng pagnatakaw ng 42 kilos ng shabu. At nang malaman nila ito, agad naman nila itong ipinagbigay alam sa mga otoridad. At kaya siya sabi nila na imposible daw na talagang nagkaroon ng cover-up sa loob ng PNP Drug Enforcement. Kaya ako ay umaapila sa lahat ng full colonel hanggang general to submit a courtesy resignation. There will be a committee of five points. Itong committee na to ang magsasala ng bawat isa kulit kulit tuloy ng pa rin ang servisyo at huwag sila magalala kung sila'y malinis wala namang problema maayos naman ito iilan lang naman ito maniwala ko iilan lang ito pero nasa posisyon silang critical sana maunawaan po ng taong bayan kung saan ako manggagaling ito lang po ang masasabi ko sa inyo iba ang pera ng droga. Iba ang hawak nila. Nakakatakot po itong mga taong ito. Pero huwag kayong maalala. Kung lahat tayo matatakot, walang mangyayari sa atin, lalagpanan natin ito kung sama-sama tayo. At tandaan ito, para sa kasamaan magtagumpay, mananahimik ang lahat ng mga babae. For to triumph, it is for all men to do nothing. At hindi tayo papaya dito. Lalabanan natin ito. Mga kasama, itong laban na ito ay hindi para sa atin ito. Para sa ating anak, sa ating bansa, sa ating kinabukasan. Sana matulungan nyo kami dito at pwede natin malakod pero alam ko, matagal kayo. Inuulit ko, mga kapulisan, huwag kayo magalala. Marami sa inyo at karamihan at It's just itilan lang ito. Please be with me in this fight. Yan ang sinumpaan natin sa ating batas. When we took our oath of office as public officials, in accordance with the Constitution handa nyo ito ang maglingkod sa bayan. Mga kababayan, <coughs> ako po si Police Brigadier General Narciso Domingo. retired ang dating hipi ng PNP Drug Enforcement Group na sa ngayon ay wanted na ng ating gobyerno dahil sa mga napakawalang kwentang mga kaso. Kami ang nakahuli ng isang tunla ng Kami pang gusto ikulong ngayon. Ayaw ko rin namang sumuko dahil uh, ay magaya kay Sekretary de Lima na nakulong ng pitong taon bago na absuelto. Masyado na pong sira ang pagkatao ko sa mata ng publiko. So, the public also deserves to know my side of the story. October 2022 po, nung nakahuli kami ng pinakamalaking drug buy bust sa kasaysayan ng Philippine National Police. 990 kilos po ang nakuha namin na nagkakahalaga ng halos pitong bilyong piso. Kasama po doon sa nahuli ay ang dalawang suspects at ang isa doon ay isang pulis, Si dating polis master sergeant Mayo. Tinanober po namin yung druga sa PDEA. In fact, uh, nasunog na nila yun. At kinasuhan yung dalawang sospek na hanggang ngayon nakakulong. Five days after the operation, nakarecover po kami ng CCTV. Ang napakita namin na yung ibang operatiba namin ay nakaw ng ebidensya mula doon sa crime scene. Kinilala po namin mga nakaw at nabawi ang 42 kilos. So that to make a total of 1.30 tons drug seas. Na po namin sa dating CPNP yun, General Asurin, na nag-utos ka agad ng agarang investigasyon. Yung operasyon na yun ay hindi ko po sana, hindi ko po ginasusan ng malaki yun normal imo ilang ng so 4 a at uh, it was supposedly God's way para once and for all, makilala natin yung mga drug lords sa bansa pero di na rin, di na rin po yun dahil 6 months after the operation ay nagpasabog po si Noy eh, secretary Binor Abalos ng kabaliktaran na istorya. Pinaratangan kaming may grand attempt to cover up Sergeant Mayo. Grand attempt eh ilang minuto pa lang nung nahuli namin si Mayo eh. Minisidso ka agad yung bata niya si Mike B. Na nahuli namin si Mayo. Ang ebidensya niya po ay mga affidavits, mga salaysay ng mga boss ni Mayo sa SOU NCR. Kasi na Colonel Ibanez, Colonel Gonzales, Mejas Salmingo at iba pa. Nang dahil sa presko na yan pinag courtesy resignation po niya ang lahat na full-fledged kernels ang generals ng PNP. Out of 953, 18 po doon ang tinanggap, tatlong general at labing limang pulpits kernel. Pero wala pong General Domingo doon. Dahil alam po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na si General Domingo ay walang kinalaman dyan sa kalakaran ng druga. Ganun pa man, nag-file ng maraming sandamakmak na complaints. Yung bata ni Isai L.J. Abalos na si Napolcombe, yung na-dismiss na, na Napolcombe Vice Chairman Attorney Bernardo. Karating sa mga reklamo sa DOJ na yun sa korte at uh, in 2024 nakapag retire po ako ng tahimik with full retirement benefits. Nagkapalitan po ng umupo sa DILG at sa Napol Combine Share. Pumalit si Secretary John B. at sa Sanapol Combine si Atty. Bernabe. Isinalang ulit ng mga boss ni Mayo yung affidavit Tapi-tapi sila yung masalaysay nila. Kay Secretary John Bick at kay Atty. Bernabe. Nakilagat naman kaagad nila. Hook, like, and sinker. At kung noon ay ang parata sa amin ay ni Abalos ay grand attempt to cover up Sergeant Mayo. Mas tumindi pa ngayon. Ang paratang ni Janbik Secretary John Bick is grand conspiracy within the PNP for criminal enterprise. Parehong may grand. Pero para sa akin, grand standing lang yun eh. Paano nangyari yun? Eh, pareho kami ng kaso ni Mayo at mga boss niya. Ang implications po doon eh, Eventually, madi-dismiss ang kaso ni Mayo. Madi-dismiss ang mga kaso ng mga niya pati, pati siguro yung mga nag-pilterage, nag-nakaw. Madi-dismiss ang kaso nila, makalabas sila at kami ang ipapalit. Masyadong injustice. Pati si General Azurin na umuulang naman nung nag message ko na may follow-up operation kami na isang warehouse pa may message ko ng nagreply nag-reply ng okay. Ngayon gusto pang idamay ni Secretary John Bick. To Secretary John Bick, sir. Dito sa kinasuhan mo na tatumpo, baka wala pa sa kalahati yan yung involved talaga eh. Please, uh, review and rectify yung file cases. Buhay at pamilya ng mga pulis mo ang pinag-usapan dito. Habang, buhay mong dadalhin yan. Ang mga reklamo mo po ay base lang sa mga salaysay ng mga boss ng Mayo. Siyempre, yung mga sindikato na yan ay gustong iligtas si Mayo at gustong iligtas ang mga sarili nila kaya gumawa ng istorya na pinaniwalaan mo naman. tama namin yung ibang slides mo eh. Na yung isang tunla ng shabu na yan ay galing sa mga previous accomplishments ng PNP. Pero ang di mo nakita, itong mga witnesses mo, sila Sergeant Mayo, Keryl Ibanez, Gonzal, Gonzalez Gonzales at Major Salmingo. Ang siyang matagal na sa wala pa ang pidig, mga anti-drugs operatives na mga yan tapos akong paratangan mo na kabago-bago first time kong masaya ng isang anti-drug unit na pidig at dalong wala pang halos dalong buwan pa lang napong na namin yung isang tunelada ng Cebu ang for information panahon na po ni Pangulong Bongbong Marcos anong nahuli natin yung isang tunelada ng Cebu yan kaya yung sinasabi mo na dahil sa reward system ay hinuli namin na hindi po. Kung dahil sa reward system ng previous administration, ay dapat pinatay, pinatay na namin yan si Mayo. Pero hindi, buhay na buhay hanggang ngayon. Panahon na po ni Pangulong Bumo Marcos yan at ang dating si PNP Pin noon si General Azurin ay paulit ulit na sinasabi sa amin na life is beautiful. Na mas maganda buhay ang suspect, buhay ang kriminal. Na labang buhay niyang pagsisisihan yung krimine niyang ginawa kaysa mamatay ura-urada. Yun po ang sinunod namin. Na para maniwala ka Secretary John Bixer, nandiyan naman po ang Directorate for Intelligence ng PNP, ng ISAP, ang PDEA, at National Intelligence Coordinating Agency, NICA, para makilala mo kung ano talaga ang tunay na pagkatao nitong mga witnesses mo. Please reconsider, sir. Review and amend or possibly withdraw your non-billable complaints against us. Hindi mo pa hindi po kami ang kalaban dito. To Napol Combine Chair. Attorney Bernabe Sir. Abogado ka. Hindi mo alam na para maging admissible sa korte yung mga CCTV footage na yan. Eh dapat may court order. At dapat eksperto ang mag-extract ng files. Eh hindi. Hinihila namin yan doon sa may-ari ng CCTV. Pinakiusap namin. Nung una ay pang pumayag. Pero pumayag, rin, pumayag na rin ba ng huli kaya in-extract ng intelligence officer ko. May recommendation ka pang i-dismiss kaming mga tatlong presidential appointees. 2023 pa lang dismiss yung dalawa doon. Ako lang natira. Anong klaseng kamas-kamas and -kamas investigation yun? To Secretary Boeing Remolia, Sir. Please let me remind you na dalawang basis po ako nag-report sa inyo. And at one time, Pinatawag mo pa si Prosecutor General Padulion at si Attorney Magno ng NBI para tulungan ako may airtight yung kaso niyo. hindi makawala si Mayo sa kaso niya. Pinalitan pa natin yung dalawang babaeng Prosecutors ng dalawang senior Prosecutors para di basta-basta ma- intimidate ng mga kasabot ni Mayo. Please review also sir, the file cases planting of evidence and delay and blanking of bungling of a drug case these are designed with the intention na makalabas si Mayo, makalabas yung mga boss niya at kami ang bilang ganti sa amin dahil nalugi sila ng worth, 7 billion worth ng drugs ay kami ang makukulong. Please sir, review and amend your complaints. This is a masquerade of justice. To Prosecutor Fadulion sir, alam mo naman ang tama. Para sa bayan lang po tayo. Karma is real. sa mga polis at sa NBI na magsiservis sa mga waran na yan. Magunos dili po kayo. Dahil sa nabanggit ko na kanina, ang diskarte ng mga tunay na mga kalaban natin yan para makaganti doon sa nalugay nilang 7 billion sa amin na nakahuli. At mailigtas yung bata na si Mayo at mga kasabuat ni Mayo. Hanggang kailan tayo magpapagamit? Nakikita ni naman, may back in 2017. May nakuha ang 300 kilos doon sa Port Area, Manila. Sino nagkakaso doon? Yung customs officer, intelligence officer ng customs. At yung police na nagbigay ng tip doon sa taga-customs ang nagkakaso eh, na-convict pa ngayon taga-customs si Gumban ba yan at yung pulis na nagbigay ng information I wanted din ngayon I think kaya nila syerto patuloy ba tayong magpapagamit dito sa mga nag-aari-ari ang mga sindikato pag-isipan yung mga kasama Ating Pangulong Bongbong Bang Marcos, sir, I am praying that you will bring back common sense and order over this bruha, over this miscarriage of justice. I know that all things work together for good for those who are called. according to his purpose. Pero sa sitwasyong ito, hindi ko na rin po alam kung anong purpose. Bahala na po si Lord sa atin. May God bless us all. Thank you.